So what's up mga kabiyahe? So may nag-request sa akin guys kung ano daw mga na-encounter kong problema dito kay Euro Model T150 Fi. Ayan. So far guys, 5 months mahigit kong kasama si MT. Yung unang I mean yung unang pinalitan ko dito guys is yung bearing ng swing arm. Dito guys, lumalagutok. Itong banda guys, lumalagutok to. Pinalitan ko na ng bearing yan. And also guys, nagpalit ako ng bearing dito sa gearbox. Diyan mismo sa gearbox guys, ayan, pinalitan ko yan. Bali tatlong bearing yung pinalitan ko dyan kasi doon ang galing ng lagutok. Siguro ano guys, sabi nga nila ang kabago-bago daw 5 months and 7,000 odo. Bakit daw ang bilis na dali ng ano bearing? So siguro guys, may mga ibang unit din naman na mahigit isang taon na okay pa naman yung ano niya, walang lagotok. So paswertihan lang talaga guys sa unit na makuha yung mapili, makuha mo, I mean. Kasi may ibang brand na din naman dyan na kilala nga Big Four nga madali din naman <laughs> masira yung bearing dito sa swing arm at saka dun sa ilalim ng gearbox. And also guys, isa din sa factor kung bakit madaling nasira yung ano ko, kasi yung biyahe ko guys, biruin nyo sa isang araw, maka-travel ako ng 500 kilometers. Kasi every week guys, naglo-long ride ako. So nakapunta na ako ng Benguet, highest point. Ayun, lagay ko lang ng mga video dyan. And also guys, yun, nakarating din ako ng Sagada, sa Tinoc Ifugao, doon sa highest point. Pabalik-balik ulit. <laughs> And also guys, nakarating din ito ng Aparri. So far, yun pa lang yung long ride ko. And hindi lang guys, nung hindi ko pa nakuha yung ORCR nito, ano, buong Ilocos Norte guys, nalibot ko na. And also guys, sa ano pala, sa Cervantes, Ilocos Sur, sa Quirino. Hindi lang ako nakakuha ng video dun. Sa Quirino Skyline dun sa Candon, Ilocos Sur. So nakarating na dun. Halos Ilocos Norte guys, nalibot ko na, Pagudpod, lahat, basta sabi ko lahat, hindi ko na may lahat ng mga sikat na tourist spot dito sa Norte, talagang pinupuntahan ko nung wala pa itong ORCR. Pero nung nagkaroon ako ng ORCR guys, as I said earlier, na nakarating ko ng highest point sa Tinoc Ifugao, Sagada, Benguet, La Trinidad, sa Atok Benguet. So So far, yung problema na encounter ko talaga dito, yung major problem na talaga yung bearing dito sa gearbox. Yun lang talaga yung na-encounter ko for 5 months mahigit kong kasama si MT. At saka yung bearing dito dun sa swing arm. And tinuro ko kanina dyan. Ayan. So, kasi naglalagutok siya habang naglo-low speed ako. Tok, tok, tok. And also guys, ay dagdag ko rin to. Ayan, etong for example guys, kung malubak yung lugar ninyo, like maraming mga humps, maraming bumpy roads, lubak, as in lubak, as in rough road talaga guys. I suggest na palitan nyo itong rear shock, no? Kasi yung stock ni MT is napakatagtag. Ayan, napakatagtag niya. Pero kung may back ride kayo or may maglagay ka ng top box dito nga aluminum, mawawala yung tagtag niya guys. So yun lang naman. Pero kung ikaw lang nagso-solo ride ka and talagang matagtag siya. Lalo na pag madaan ka dun sa rough road, sa mga bumpy roads. So far guys, yun lang yung ano. Sa panggilid, wala pa akong binago dyan kasi stock pa yung panggilid natin. Actually, nagpa cleaning na ako, CVT cleaning. So ayan. Yun lang naalala kong issue niya guys. Ano, <laughs> meron pala guys. Etong ano guys, DRL niya dito. Napundi to guys. Kung napanood niyo yung vlog ko sa Facebook guys, ayan. Binlog ko to. Hindi ko lang na-upload dito ata sa YouTube. Eto. Napalitan na to ng ano, company. Kumbaga pasok kasi siya sa warranty. So by the way pala guys, kung bakit hindi ko pinagawa itong lumalagotok dito sa likod ko sa gearbox, kasi timing kasi nung mekaniko ng Mitsukoshi is nag-leave siya, I think 2 weeks. Tapos tatlong beses akong bumalik doon, then sabi nag-leave daw and extended po yung leave. So sinabi ko, tinanong ko kung kailan siya babalik. So next week pa. So naisip ko guys, baka lumala at matamaan yung gearing sa gearbox. Kaya pinaayos ko na lang sa mekaniko yung bearing. So yun lang, kasi baka mas gagastos ako ng malala pag pinabayaan kong naglalagotok. Kasi yung hindi kasi masyadong lapat yung gearing guys, kasi baka yung mga ngipin ng gearing yung matamaan yun, magastos yun. So yun lang. So far yun lang yung na-experience ko guys kay MT for about 5 months kong kasama to. So far hindi pa ako binigo sa long ride nito. Hindi pa ako tinirik. So that's it guys. Thank you for watching. Sana ay nasagot ko ang iyong mga tanong about dito sa unit na to, si MT Model T ni Euro.
So yun lang mga kabiyahe, and thank you for watching. Sana mag-subscribe ka. Yun lang. Thank you for watching.